Paano mapangalagaan ang mga waterfalls? Ang waterfalls ay isa sa mga pinakamagandang likas na yaman na dapat nating pangalagaan upang mapanatili ang kanilang kagandahan at ekosistema. Narito ang ilang mga hakbang na maaari nating gawin upang mapangalagaan ang mga waterfalls. Ang pagdideklara ng waterfalls bilang protektadong lugar ay makakatulong upang mapangalagaan ito mula sa mga ilegal na aktibidad tulad ng deforestation at mining. Mahalaga ang mahigpit na pagpapatupad ng mga batas at regulasyon ukol sa pangangalaga ng kalikasan. Kasama dito ang pagbabawal ng pagtatapon ng basura at kemikal sa paligid ng waterfalls. Turuan ang mga turista na irespeto ang kalikasan. Kasama dito ang pagsunod sa mga itinakdang daanan, pag-iwas sa pagkuha ng mga halaman at hayop at pagdadala ng sariling basura pabalik. Iwasan ang paggamit ng mga produktong nagdudulot ng polusyon tulad ng plastik at mga kemikal na sabon na maaaring makaapekto sa tubig at kalikasan. Iwasan ang pagputol ng mga puno at halaman sa paligid ng waterfalls. Ang mga ito ay mahalaga sa pag-stabilize ng lupa at pag-iwas sa erosyon. Ang edukasyon at pagkamulat ng mga lokal na komunidad sa kahalagahan ng waterfalls ay mahalaga. Ang mga programa tungkol sa pangangalaga ng kalikasan ay makakatulong upang maipasa ang kaalaman sa susunod na henerasyon. Hikayatin ang mga volunteer at non-government organization na magsagawa ng clean-up drives at iba pang aktibidad na magpapabuti sa kalagayan ng waterfalls. Ang regular na pag-inspeksyon at pagmonitor sa lugar ay makakatulong upang mapigilan ang mga iligal na aktibidad. Mga hakbang para mapanatili ang kagandahan ng mga waterfalls. Siguruhin na ang paligid ng waterfalls ay malinis sa pamamagitan ng regular na paglilinis at pagtatanggal ng mga basura. Ang reforestation ay makakatulong upang mapanatili ang kalusugan ng ekosistema sa paligid ng waterfalls. Maglagay ng mga karatula na magbibigay ng impormasyon at paalala sa mga bisita kung paano nila mapanatili ang kalinisan at kagandahan ng lugar. Ang pagtatag ng mga nakatalagang daanan at viewing platforms ay makakatulong upang maprotektahan ang natural na habitat at maiwasan ang pagsira ng mga halaman at hayop. Ang mga kampanya sa pamamagitan ng social media, lokal na pahayagan at iba pang paraan ng komunikasyon ay makakatulong upang maipaalam sa publiko ang kahalagahan ng pangangalaga sa mga waterfalls. Sa pamamagitan ng mga hakbang na ito, matutulungan natin na mapanatili ang kagandahan ng mga waterfalls at masiguro na ang mga susunod na henerasyon ay makakakita at makakaranas din ng kanilang kagandahan at kahalagahan.